Rugo, ano nangyari sa isang kwarto namin? Naging bodega, nakbaka? Hello mga mare, for today's video, eto at lilinisin ko nga tong isang kwarto namin dahil Diyos ko, natanggap na nga ako sa trabaho. At dahil kumpleto nga kami ngayon dito sa bahay mga mare, eto ang gugulo na naman, nakbaka. Para kasi makatipid sa kuryente mga mare, isang kwarto nga lang yung ginagamit namin dahil nagtitipid nga kami dahil isa lang yung aircon namin. At dahil 0.5 HP nga lang yung aircon namin mga mare, nagpalagay naman ako ng exhaust fan sa kabilang kwarto para nga lumalamig din. Pero wala, ganun pa rin, mainit pa rin sa kabilang kwarto. Balak naman namin palagyan ng aircon to mga mare, kaso nga lang nakabakasyon si mister kaya wala pa nga budget, ganun. At dahil matagal-tagal na nga rin hindi nagagamit yung kabilang kwarto mga mare, kaya nga tinambakan na nga ng mga basura, Diyos mio, nanini. Pati nga rin yung mga picture frame ng anak ko mga mare, nakakalat nga lang sa kwarto. Ay Diyos ko, may stress ko. Sabi ko nga kay mister mga mare, kaysa pakalat-kalat nga sa kwarto itong mga frame ng anak ko, ay Diyos ko, isabit na nga lang niya dito.
Ayaw mo. Kulit mo. Pati sa picture, pati ka sumulo eh.
So yun na nga mga mare, kung di pa talaga ako matatawagan sa work from home, di pa talaga maaayos tong bahay na to. Nung masabit nga namin yung mga picture ng anak ko mga mare, ay naghanap na nga kami ng ibang gagawin dahil sobrang kalat nga rin sa kwarto. Sa sobrang daming kalat nga mga mare, hindi na namin alam kung saan nga ipupwesto itong mga Durabox namin. Nakbaka. Yung kwarto kasi namin ni Mister mga mare, dun nga nakapwesto itong malaking Durabox, kaya nga naisipan namin na ilipat na lang din dito sa kabila. Total naman mga mare, yung mga anak ko, nasanay na nga natutulog dun sa kwarto namin ni Mister, kaya nga naisipan namin lahat ng gamit dito na nga lang namin itambak. Plano din kasi namin ilipat dito yung computer mga mare dahil dito nga ako magtatrabaho sa kabilang kwarto dahil mas tahimik nga dito. Bago nga namin ilipat yung computer mga mare, ito nga inayos nga namin yung mga damit namin dito sa Durabox. Ay Diyos ko, hindi na nga maayos yung pagkakatupi. Marami na nga kami tinapon ng mga damit mga mare, pero dito nga sa mga damit na naiwan, ay Diyos ko, hindi na nga namin sinusuot pero nakakapanghinayang naman itapon. Sa mga oras nga na to mga mare, tanghali na nga dito at sobrang init na nga dito sa kabilang kwarto, kaya minadali na nga namin tupiin yung mga damit. Nakbaka. Ito talaga yung mga bagay na hindi ko nagagawa mga mare nung nagtatrabaho nga ako sa office dahil wala na nga akong time, nag-e-edit na nga ako, nagtatrabaho pa ako, naghuhugas pa ako ng plato. Nakbaka, san ka pa? Marami nga nagtatanong sa akin mga mare kung kumikita na nga ako dito sa Facebook. Ay Diyos ko, hindi pa talaga. Hayaan nyo nga mga mare, pag kumita na talaga ako dito sa Facebook, ay Diyos ko, bibigyan ko kayo ng pangkape. Pang 1 week. Chares. <laughs> So yun na nga mga mare, after ko nga malipat yung computer sa kabilang kwarto, ay dito naman nga kami sa kwarto ni Mister. Ay Diyos ko, napakakalat din. Pota talagang atin kang malate, ay Diyos ko, yung kalat maya-maya nandyan. Yun nga ang tipong kakalinis mo lang mga mare, pero maya-maya makalat na naman. O, buri me kanta, naksyuta. Nagkanda pudpud na nga yung walis namin mga mare at nagkanda bali-bali na, ay Diyos ko, ganun pa rin talaga yung bahay, makalat pa rin. Kaya nga pag tinamaan kami ng sipag ni Mister mga mare ay naglilinis talaga kami. O, lawen mo naman mga mare, wala na nga yung computer dyan sa bintana at umaliwalas na nga tong kwarto namin ni Mister. Pwede na nga kami magbembangan dito mamaya mga mare. Chares.
Ibang-iba pa rin talaga yung feeling, mga mare, pag nandito nga si Mister at may nakakatulong ka nga maglinis ng bahay. Ganun. Kahit anong linis nga namin dito sa bahay at kahit anong gusto namin maging aesthetic, mga mare, kung tatlo nga yung anak mo, ay Diyos ko, hindi talaga siya magiging aesthetic. I-upload ko na lang din yung part 2, mga mare, bukas. Salamat sa panonood.